I was diagnosed at the age of fifty-one, two thousand seventeen. Sudden lang yun. Wala akong symptoms kasi yung iba kasi is may symptoms. The usual is may symptoms na meron silang lumps na nakakapa. Ako as in wala. After nine months, nag-recur yung aking uh, cancer. So from stage two A ako after the operation, I become stage four. Kasi bumalik siya sa, nag-recur siya sa bones. So dun sa oncochemo ko, at first sabi niya sa akin, "Catholic po ba kayo?" Sabi ko, "Opo, Dok." "Okay lang bang ipag-pray kita?" Sabi ko, "Dok, I need it, it badly." So pinag-pray niya ako. At talaga hindi ko makakalimutan yung sinasabi niya. Sabi niya, "Lord, ang lahat po ng kagalingan ko ngayon ay galing sa inyo. Hindi ko po mapapagaling si Atchie kung hindi niyo ako hahawakan at hindi niyo kami gagabayan. Tanggalin niyo po ang lahat magiging side effect ng gamot na ipasasaksak ko sa kanya. Umaasa kami na ang lahat ay magiging positive at gagaling siya." Habang ipinagdadasal ako ng onco ko, hindi ko namamalayan na umiiyak ako. Nung ako na ang nahandito, nakita ko ang daming cancer patient. Doon ko nakita na hindi lang pala isa. Tapos doon ko rin naranasan na nakita ko anong pinagdadaanan nila. Kaya sabi ko, "Panginoon, alam kung bakit mo ko pinadaan sa ganito. Hindi ko sila maiintindihan eh." Yung minsan nagtatantrums, minsan masungit, even our family ha. Minsan naaartihan sa akin. Pero pag ang kausap ko na itong mga ito, iisa ang nararamdaman namin. Ang The Beautiful One Day, hindi ko sila nai-inspire eh. Sila yung inspiration ko. I have to be strong, not just for my family now. This is my extended family. Kinoconsider nila ako as nanay. Ako yung tinitingnan nila, hinuhugutan nila ng lakas. Sa bawat survivor, surviving, nagsisimula pa lang, nakatapos na ng gamutan, lumalaban, bumalik, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Lahat, sundin natin ang sinasabi ng ating doktor. Siyempre, magtiwala tayo sa Panginoon. Kasi pag natutunan mo magtiwala sa Panginoon, nagagaling ka, maniniwala ka rin sa sarili mo, nakakayanin mo.